Hello! Back to cooking. Yan, ako po ay magluluto ng kung ano-ano. <gasps> Hindi, gulay po. Ayan, ayan. With, with squash, string beans, okra, itong patola. Tapos lalagyan ko ng mushroom and mustasa. Yan ang ating lulutuin. Yan. Let's put uh, oil. Yan na po ang ating lulutuin. Yan. Ginger and um, ginger and onion. Yan. Tapos, lalagyan ko po siya ng, what do you call this? Tilapia. Here. There. Tilapia. Lagay po natin yan. Tapos, meron pa akong isang tilapia. Hatiin lang natin. Yan. Yan. I put uh, yan. Water. Nilagay ko na po yung tilapia para maglasa siya dyan sa. And then, sama-sama ko na ang gulay. Here. And this one.
Then let it boil, let it boil, let it boil. Okay, let's put pepper. Yan. And salt. At siyempre magic sarap. Ubusin ko na po yan. Ayan. Ito na ang ating uh, gulay. Maiba naman. Parang kulang ang at ano. Mas gusto ko nito may sabaw na. Yan, dagdagan natin ng sabaw. Ayan na po, kumukulo na siya. Hmm, sarap. Ano natin yung kalabasa, yung nag-aano-ano na. Yung malambot na malambot para mag... There you go. Hmm? Sarap na po yan. Tikman nga natin kung okay na ang lasa. Mm. Mm, mm, mm. Kanin na lang ang kulang. Pero marami pa po akong ilalagay eh. Marami pa akong gulay na ilalagay. Yan. Hulog na po natin ang okra. Hinati ko po siya, pero dapat hindi ko hahatiin kasi ayaw niya ng asawa ko ng yung malawoy-lawoy. <laughs> Ayaw niya, no, gusto niya buo. But that's okay. Yan. Mm. Hulog na natin ang mushroom at patola. Ayan.
Sarap. Diba masarap? Tapos last is the mustasa. Yan. Maluluto na lang yan. Yum! Yan. Yan. Flex ko lang tong aming nabiling mangga. It's from Mexico. There. Mexico. Ay, yan po, ayan. Ay, malabo. Mexico po siya. Ayan, medyo na nga, kakainin ko na yan. Yan. Matamis po. Kaya minsan hindi, hindi rin naka, mamimiss mo yung manggang Pilipinas, pero at least may manggang Mexico. Yan, luto na po ang ating gulay. Simple ulam, pero I love it. Yan lang po. Thank you for watching. Ayan na, ayan na, ayan na. Yan. Yum, yum, yum.